Ayan, hello mga papi. So, ito yung binili kong memory card from Shopee. Na halagang 409 siya. So, binayaran ko siya ng 391 kasi nag-free shipping ako. Kaya lang, ang problema mga papi, nung tinesting ko, ayaw gumana. Card error. Eh, nasa inyo na yon kung bibili kayo sa store na to o hindi. Pero nakita ko kasi mura lang to mga papi. Mga budget meal lang to. Pero hindi pala maganda yung ganun mga papi. Kailangan doon tayo sa ano. Ito, pakita ko sa inyo. So, <clears throat> ito kasi, yung Insta360 ko, meron siyang free na memory card. Ngayon, eh, mababa. Halos sa 1 hour lang yung na-record. 64 gig to. Ito. 64 gig. Pero legit to. Ito yung libre, free. Eh, bumili ko. Gusto ko tumaas yung recording time niya mga papi. Kaya bumili ko nitong sa ano na 512. Eh, kung bibili mo to sa mall, nasa 4,500 to, lalo na sa Octagon Valley. Pero legit yun, sigurado naman mga papi. Ito yung binili ko. Ito. Pati nga ito sira eh. Ito. <laughs> Sinaksak ko lang eh, bumuka na agad yan mga papi. So, hindi to recommended tong Shopee na ano na to. So, nasa inyo na yun mga papi kung bibili kayo. Ito, pakikita ko lang sa inyo. Tinesting ko na to dito kanina. Eh, sabi ni Papi Marlon, ayan, shoutout kay Papi Marlon. Igawan ko raw ng video na ayan o, ayan mga papi, nakita nyo. Kaya matagal siya mag-read. Pagka ganyan kasi matagal mag-read mga papi, eh, parang off. Tapos yan siya. Oh. Ayan. Dito kasi gagamitin niya mga papi sa Insta360 ko. Ayan. Ayan o. Nakita nyo. Naka-error yung, ano, yung SIM card slot niya. So, ibig sabihin, off siya, off mga papi. Ayan, nakita nyo, di ba? May ganun siya, tapos pula siya. Ayan. Ayan mga papi. So, hindi siya maganda. Kaya, ano siya, hindi recommended to, tong seller na to. Nasa inyo lang siya. Pero nakalagay sa kanya, Sandisk Store PH. Puro ganito lang yung tinda niya. Ayan, Sandisk Store PH. Ayan. Pero nag-request na ako ng return refund, mga papi. Kaya lang, buy at your own risk. So, eto, tinesting ko na rin to dyan sa camera ginagamit ko sa Sa ano, sa Fujifilm, ayan, Fujinon, ayan. So ito, return refund ko. Ayan, lalagay ko rin yung store na binilang ko para syempre maging aware din kayo. Pero nasa inyo yun kung tetestingin nyo mga papi. Kasi mura lang naman sila. So magte-testing ulit ako do sa sinend sa akin ni Papi Marlon na legit na store. So sabi ni Papi Marlon, dapat daw ang kulay ng memory card is red black dito, red black, ayan. So ayan. Ito kasi red gold, so wag daw yon. Tinesting ko lang naman, syempre, alam mo naman, kailangan mga budget meal lang tayo. Depende rin sa item na bibilin. So, ayan mga papi. So, ayan. Iyan yung binili ko na memory card. 409 yan. I-ano ko rin yung store. So, kayo na bahala mga papi kung bibili kayo rito. Ayan. Bye-bye mga papi. Eh, ito pala. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung original na pre nung memory card. Pakita ko sa inyo na medyo diba? Ayan mga papi, oh, tingnan nyo, oh, blue agad oh. Oh, ganda, di ba? Oh, di ba? Di ba? Ang bilis niyang basahin kasi legit yung memory card ayan mga papi, makita nyo. Oh. Binasa agad, di ba? So, ayun. <laughs> So, okay, ito okay to. Ayan mga papi. Touchscreen to, itong ano, itong ano na to. So, ayun mga papi, bye-bye na sa inyo at sana lagi nyong subaybayan yung mga vlogs natin at sa yung mga videos natin. Yan. Bye-bye mga papi, ingat.